Ay, hala. Payat na siya, guys. Eh, wala siyang damit pang ibaba.
Sinakal ako kaya natatakot ako.
Pero bakit ganyan na walang panty, walang short?
Ay, alisin niya. Marami na akong labahan sa kanya.
Hmm. Sige po, shortan natin na eh.
Opo.
May anak ba yan?
Wala po.
Ah, wala.
Ay, naputol!
Wala. Alin na putol? Parang hayop na lang talaga, no? So yun mga kababayan, mga kabarangay, magandang araw na naman pong muli sa atin lahat. Panibagong araw, panibagong vlog. Mga kababayan, sa araw na ito, isang uh, babae ang pupuntahan natin. Kadahilanan mula nung napanood nila yung mga ginagawa natin, lalong-lalo na po kay Ate Lisa, kay Kuya Oliver, ay uh, sadyang nagmi-message sa atin yung mga taong humihingi ng tulong, lalong-lalo na sa kalagayan ng babae na inilalapit sa atin ngayon. Mga kababayan, uh, bagamat hindi ko pa siya nalalapitan, pero nakikita ko na po na kakaiba na naman po itong uh, senaryo na ito. Dahil uh, nanay, hindi ko alam kung may anak ito ano, basta babae na may edad na, pero nakakandado, nakakulong, walang damit pang ibaba. Mga kababayan, samahan niyo po ako, no? Tingnan natin. Ay, hala. Payat na siya, guys. Eh, wala siyang damit pang ibaba. Ay, wala siyang damit, no? Dapat takpan natin. Ate! Ano pangalan mo, ate? Antoy ngaran niyo, ate? Walang ano, dapat may papag to. Eh, teka lang, guys, kasi wala siyang ano, wala siyang saplot. Hingi tayo pantakip. Ah, ate?
Damitan ko na.
Oo.
Damitan ko na, ano.
Oo. Kahit ano lang yung damit pang ibaba para hindi nakikita. Short o ano.
Oh, ito na lang yung pajama.
O, sige po. Sige po.
Lagay ko na dito. Kasi manugang lang ako.
Ay, manugang lang po kayo.
Oo, oo, oo. Siya, ako ang, ako ang nag-aalaga sa kanya.
Ah, ikaw nag-alaga sa kanya. Pero bakit ganyan nangyari?
Eh, pag pinapakain ko, tinatapon niya. At saka nung ano, nung pag, pag anuin ko to, nung sinakal ako kaya natatakot ako.
Pero bakit ganyan na walang panty, walang short?
Ay, alisin niya. Marami na akong labahan sa kanya.
Hmm. Sige po, shortan natin na eh.
Opo.
May anak ba yan?
Wala po.
Ah, wala.
Ay, naputol!
Wala. Alin na putol?
Ito. <laughs> Kasi inaano niya yung, ah, yung tusok, tusok na binibigay. Magano, teka lang, ta, paano ko yun?
Naging parang hayop na lang talaga, no? Kaawa siya mga kababayan.
Parang si Oliver.
Talagang ano, kulungan ng baboy siguro to. No? Parang si Oliver din. Ah, dito na binalaglag yung tae niya sa butas. Ayan, may butas mga kababayan. To. Ah, kaawa yung kalagayan niya, guys. Di ba dapat yung mga ganitong tao ilagay na lang sa facility, ano? Kung hindi kayang alagaan? Kaysa naman yung parang hayop na lang na nakakulong dyan. Buti pa nga yung baboy kasi napapakain, napapaliguan.
Dito nilulusot yung pagkain.
Ah, dyan na lang nilulusot yung pagkain. Sige po sir, buksan natin. Para ma- ma-short time ni ate.
Alam pa ni sa kaya mantilyo di man may orange. Hmm.
Lagi ta masyut ka ga. Gaga masyut ka ta walay walay man walay walay lang unta. Una ta una ta Jollibee ga una ta ga una ta Jollibee ta santa ka amusen ga. Ta santa ka amusen ah.
Dito kayo.
Ga. Alagi ka sirin. Alagi ka la, alagi ka la. Alagi ka la, ta santa ka sultan. Tula ta Jollibee ga. Sirin. Alagi ka la ah. Ga ga sirin, alagi ka la, alagi ka la. Ani ah. Anak Amusen ta ka na ani. Buti kiyan akakalooba ta kiyan. Walay kaibak no ang akalo akaloob. Eh, tupak mo lalamet.
Nga lagi ka ga. Nga lagi ka lah. Galala, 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 galala. Galala, galala, tawal. Yin pen, pen, naking ka ga sirin.
Dati la, dati la mantongin.
Galala.
Dati laman, dati la alalamat yan.
Galala. Ah, un, un, un. Un, ta pen, pen, penatambal ka.
Antambak.
Ga.
Pasandal mo lang ate.
Mm. Agi. Mm. Mm.
Bakit po siya umiiyak? Ate, ilang taon na po siya?
Forty-seven.
Sayang no, ganda pa naman niya.
Terisa, Teresa Iglesia ni makan Teresa Iglesia.
Anong pangalan po niya?
Janice po.
Gaano na siya katagal nakakulong?
Isang taon na po siya.
Ay, gaba
Pukat?
Mami, Mami Mena, Mami, Mami, jadi Mami itu serminan dulunya ay.
Ni, tetepetan da ka. Tetepetan da ka. Ah.
Kanan mayang maya, ya, ano maya, bisik ya, ano mala, ya, ano mala ya.
Wah.
Segala nah, maya maya bisik ya.
Untan to.